Welcome back po sa ating channel. O M G! Katotohanan sa pagdelete ni Daniel Padilla ng breakup post nila ni Kathryn Bernardo. Reaksyon ng mga netizens alamin. Usap-usapan ulit sa social media ang ex-lovers na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Maraming netizens kasi ang nakapansin na binura ni Daniel sa Instagram ang breakup message para kay Kathryn. Ang tanging makikita na lamang sa post ay ang throwback sweet picture nilang dalawa, ang solo photo ng aktres at ang caption na, "Ikaw at ako." Noong November thirty nang kumpirmahin ng dalawa na hiwalay na nga sila matapos ang eleven years nilang magkarelasyon. Mababasa pa nga sa post ni Daniel ang mahabang mensahe para sa dating girlfriend kung saan inihayag niya ang kanyang pasasalamat dahil hindi siya iniwan nito kahit ano pa man ang pinagdaanan niya sa buhay. "Thank you for dancing with me during my highs and thank you for singing with me during my lows," wika ni Daniel sa bahagi ng kanyang baradong caption. Ani pa niya, "Our lives may drift away, but our love will still ride that tide." Bukod dyan ay lubos din niyang pinasalamatan ang KathNiel fans na walang sawang sumuporta sa kanila. Sambit ng aktor, "Maraming salamat sa pagmamahal ninyo. Maraming salamat sa napakagandang pinagsamahan natin. Hinding-hindi namin ipagpapalit at hindi makukumpara kahit ano pang gawin nila. Hinding-hindi nila pwedeng sirain yon. This is beyond show business. Pamilya kayo at mga kaibigan. Magiging mahirap pero kailangan natin yakapin ang kinabukasan," mensahe pa niya. Dagdag niya, "I pray for us to grow and heal. Bal, ang pagmamahal ko sa'yo ay walang hanggan at walang katapusan," say niya sa dulo ng kanyang post. Dahil sa naging official breakup ng dalawa, marami talaga ang naapektuhan at nalungkot hindi lang ang kanilang fans, kundi pati na rin ang ilang kapwa artista. Pero kamakailan lang ay tila nabuhayan ng pag-asa ang fans na posible pang magkabalikan sina Kath at D J matapos ang first public appearance nila together. Nag-perform pa nga ang KathNiel sa Christmas Special dalawang libo't dalawampu't tatlo ng A B S C B N na ginanap sa Smart Araneta Coliseum noong December thirteen. Pinatunayan ng dalawa na kahit nag-break na sila ay maayos pa rin ang relasyon nila sa isa't isa. Samantala, makikita pa rin sa Instagram ni Kath ang breakup post niya.